Ang mga estudyante nakakarating ng grade 6, grade 5, grade 4, nakakarating ng intermediate nang hindi nakakabasa. Ang tinutukoy ko ay tungkol sa mga estudyante sa public school.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Hello, have a nice day, online buddies! Pag-uusapan natin ngayon ang isa sa mga problema sa ating school system. Ang problema ay ang mga estudyante nakakarating ng grade 6, grade 5, grade 4, nakakarating ng intermediate nang hindi nakakabasa. Ang tinutukoy ko ay tungkol sa mga estudyante sa public school. Napakahirap ng isinasagawang mga programa ng ating department, ano, DepEd. Sabihin natin DepEd. Pero ito, bino-voice out natin sa pamamagitan ng ating vlog na kailangan magkaroon tayo ng batas na dapat hindi ipasa or hindi makarating, magkaroon ng eka nga, immediate solution sa mga estudyante na nakakarating ng higher level, higher grade nang hindi nakakabasa at nakakaunawa. For your information po, ang pagbabasa po ay may halong pang-unawa. Hindi ngunit nakakatukoy ng letra ang isang estudyante ay sasabihin nating good reader na siya. How to be a good reader? A good reader can understand what he or she reads. Okay, nauunawaan niya, nasasagot niya. Yun, ano? So ito, yung problemang ito, sana ay makarating sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa pagbalangkas ng mga solutions, ng mga plano ng Department of Education here in the Philippines. Ito po ay may layunin na makatulong upang maipadinig sa ating government ang pangangailangan sa ating educational system. Kaya po, unahin po muna natin yung literacy ng mga bata from the very beginning. Okay. Dito sa K-12, wala naman sectioning eh. Walang section 1, section 2, section 3, at walang lowest section. Okay. Kung kaya, dapat pantay-pantay. Hindi ngunit nasa dulong section ka, dulong classroom, ay sama-sama na ang mga hindi nakakabasa, hindi nakakaunawa, medyo slow sa math sila. So, hindi dapat ganon. Kailangan pantay-pantay. Sana makarating ito sa ating national government. Ayan, paulit-ulit na po tayo. Upang nang sa ganon ay matulungan natin yung mga estudyante na magkaroon sila ng kaalaman. At syempre, they will begin to love reading books through internet or printed materials. Sana nakatulong po ito. Ulitin ko po, sana magkaroon ng batas or eka nga, immediate solution ng ating government na kung saan hindi naman masyadong mahirapan yung ating mga teacher. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Thank you.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.